Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'in fi umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Lahat ng papuri ay para kay Allah lamang. Naway ang kapayapaan at pagpapala ay mapasahuling sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang sahaba, sa kanyang pamilya at sa lahat ng sumunod sa kanya. Mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, sa tuwing tayo ay lalabas ng ating mga tahanan o bahay, ay huwag nating kalimutan ang itinuro sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na banggitin ang dua na ito. Ano ang dua na ito? Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Sa ngalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ako ay nananalig sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walang lakas at kapangyarihan maliban sa pamamagitan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag binanggit niya ang ito, ang dua na ito, sasabihin sa kanya, ikaw ay pinatnubayan, pinangalagaan at ginabayan. Kaya mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag nating kalimutan na magdua bago tayo lalabas ng ating bahay o kapag tayo ay lalabas sa ating mga tahanan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.